Niyo naman ang aming trailer. Nagustuhan niyo ba yon? Ang tanong ko, kailan natin to mapapanood? Yes, very good tayo. Nakapag-review tayo. Pero may sino nakapag-avail ng mga tickets? Wow, ang dami na. Maraming maraming salamat sa inyo. May mga magpapablock screening ba dito? Grabe, ang dami rin natin. Maraming maraming salamat. KimPau Cebu, thank you. Punta ako. Balik kailan yan? twenty-six? Sakto. Seven, sakto Maynila po ako niyan. Paano kaya yun? Pero eto na, hindi ko na papatagalin pa. Grabe! Meron din pala yung mga ano, kapamilya natin doon sa dulo sa taas. Hello po sa inyo dyan. Yan, salamat. Yung hindi kumaway, nako. Wala kayong dinner mamaya pag-uwi sa bahay nyo. Kaway kayo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Eto na! Ready na ba ang lahat? Parang medyo mahina. Parinig po ko ng palakpakan ninyo lahat na may kasamang hiyawan. Excited na ba ang lahat makita ang KimPau? Gaano ka-excited? Parang nakukulangan ako sa hiyawan. Naku, parang bumababa ang energy. Ready na ba kayo makita ang KimPau? O itaas nyo na ang inyong mga phones. Taas nyo na. I-ready nyo na yung camera. Dahil eto na talaga. Okay. Give this first shot to me. Okay. One, two, three. Saan akong side? Dito? Okay, dito muna. Next, dito tayo. Eto, next, dito tayo. Dahil eto na, ang next na tatawagin ko ay si Paulo Avelino.
Magandang gabi, S M Consolacion! Maayong gabi, mga gwapa o gwapo. Asa na mo? Itong kantang to ay inaalay ko kay Sari. Tagal-tagal din nawalan ng gana, pinagmamasdan ang dumaraan, lagi na lang pabigat. Oh, sa Di na may nararamdaman, di ka man bago sa paningin. Nakikita mo na sa yakap at lambing. Sa bawat pagbabago, di mapigilan ang bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong, bakit ba mahalaga? Walang papantay sa'yo. Walang sagot sa tanong, na bakit ba mahalaga? Walang papantay sa'yo. Kung may darating mga umaga, basta't ikaw sa aking marinig, ngiti mo lang ang nakikita ko. Baguhin man ang isip, walang papantay sa'yo. Kung sino man sila, ikaw ang araw sa aking buhay. Sa tuwing ako umaga, walang sagot sa tanong, bakit ba papantay sa'yo? Walang sagot sa tanong, bakit ba mahalaga? Walang papantay sa'yo. Kung sino man sila.
Kamusta po kayo lahat dito? Ayos po ba sa likod? Hello, up here. Up here. Up here.
Ayun. Bakit ba mahalaga? Walang papantay sa'yo. Okay pa ba sa taas? Sa likod? Sa tanong kung bakit ka mahalaga? Walang papantay sa'yo kung sino man sila. Parap, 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 parap. Walang papantay sa'yo maging sino man sila. Parap, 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 parap. Walang papantay sa'yo kung sino man sila. Palakpakan naman po tayo dyan. <laughs> Walang papantay sa'yo maging sino man sila. Ayun. Kumusta naman kayo sa likod? Sa taas? Okay pa ba? Ayan. Muli, may pelikula po kami. Ang titulo po nito ay My Love Will Make You Disappear na lalabas na sa March twenty-six dito sa Pilipinas at March twenty-eight sa iba yung, sa iba't iba pang bahagi ng mundo. Maraming maraming salamat sa mainit na pagtanggap. At huwag na nating patagalin. Ito na nga. Guwap, gwapa siya kaayo. Chinita, Chinita. Nasa Cebuana pa. Ladies and gentlemen, ang Chinita, Princess ng Cebu. Let us welcome Kim Chiu!
Hello! What's up, Cebu? Maayong gabi ninyong tanan! Hala, kalingon! Ganito nakikita na parang di na natira. Puso ko natulog ng papel lang bigla. Bakit kaya pag-ibig na kaya?
Di ko mapigilan ang aking nadarama. Pag ika'y kasama ay parang ako'y nagmamanda. Sabi nga nila kung tunay na pagsinta. Hello sa natira! Babalik pa lang, happy ending pa. Ikaw na ba si Mister Right? Ikaw na ba love of my life? Ibabaw ng cupcake ko. Ikaw na ba si Mister Right? Ikaw na ba love of my life? Ngiti sa akin, mabababa. Si Mister Right ka ba? Mister Right ka ba? Mister Right ka ba? Kahit na malabo ang iyang sa tulad ko, pero di magkakaiba ang hilig ng puso ko. Tagal na rin naghihintay, bumalik na. Sana si Mister Right na na. So eto na! Ikaw na ba? Ikaw na ba? Ikaw na ba ang ibabaw ng Ikaw na ba si Mister Right? Ikaw na ba love of my life? Ngiti sa akin, mabababa. Si Mister Right ka ba? May isang nilalang na para lang sa'yo. Ikaw na ba si Mister Right? Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Si Mister Right ka ba? Mister Right ka ba? Mister Right ka ba? Si Mister Right ka ba? Si Mister Right ba siya? Ala, si Mister Right ba siya? Akong pangutana, nag-enjoy ba mo? Hello, kalingon din sa S M Consolacion, no? Hello, do! Nalingaw mo? Ganahan mo ko sa pakakanta? Natin ni movie ni Paulo, uh, My Love Will Make You Disappear karong March twenty-six mananaw mo? Bantay bitaw ha. Tanaw sa sinihan na. Alagi. Hala, pang, pangtulo na namo ni na mall. Ganahan jud kay ko sa Cebu kay kanang lig-on jud kay mga Bisaya. Sakto? Yes, ako jud ang gipanghambog ni Paulo na lig-on kay mga Bisaya, di ba no? Alright. Wala ko naman. Ngano excited man kay ka. Ni istorya pagari ko, imo na ko pakantahon balik.
May, may tumawag sa akin.
Ha?
May, may, may tumawag sa akin, hinahanap daw si Mister Right.
Ha?
Andito na ako.
<laughs> Ala! Bakit naman gano'n? Ang bilis mo naman lumabas. Dali, alam mo, kakantahan na lang kita.
Sige.
Pero huwag ka tumalikod doon.
Ha, harap lang ako sa'yo.
Humarap ka lang dito! Sinasabi ko talaga sa'yo!
Okay, okay.
Diyan ka lang! Kasi nagulat talaga ako pagtingin ko talaga, hoy! Dili lang ka tanaw, okay?
Sabi sa akin, hinahanap si Mister Right eh.
Yeah, actually, gipangita jud ako si Mister Right, pero murag ikaw naman siguro. Ah!
Ginuhu-, ginuguhugma mo ko?
Ah! Ala, grabe naman sa gugma dayon, oy. Pwede mo tanaw sa mo sa among movie? Kanang, kuya, i-music na ko no kay naulaw na ko dire. Wala na ko kasabot sa akong gibati. Gisingot na ko pag-ayo. May gusto ka bang sabihin? Ba't di mo mapakali? Hindi makatingin, sana'y huwag mo na akong patagalin. At subukan witasin sa mga sinabi mo na
Nasayang.
Unsa may gusto nimo ingnon nako?
Nakasulat doon. Lagi naman kita nakakasama. Ewan ko kung bakit ba wala akong nagagawa. Kahit na napakadaling makausap. Ewan ko ba bakit ang hirap pa rin sabihin. Oras naman tayo ito Hinayaan ko sabihin ang tunay ko nararamdaman.
Ay, unsa man ang inyong gihimo na?
Kaya siguro hindi mo sineryoso aking mga sinabi Ay walang nangyari. Sayang, bakit hindi kita niligawan?
Ang unsa man? What?
Pangarap ng sino man, tatana na ba ako noon? Walang humpay na paghintay sa pagkakataon. Bisan unsay titulo, ayaw jud sa langit.
Di ba pinapakita? Seryoso yung salita. Pero ayoko magduda, baka lang sa simula. Naghihintay na lang na ika'y dumaan. Diri tabi, ali, ali, ali. Pwede sa akin pag baby. Trusting the fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream, baby. May pag-asa nga ba?
Pao, ginawa gugma mo si
Ito ba?
Di ba't parang isang sine? Stroll muna tayo dito. Sa pelikula para ito. Ba't ikaw ang bida artista at ako yung leading man sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas?
Sing with us!
Puno ang langit ng bituin at kalamig ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw at sa pag-ibig ito sa pag-ibigan na ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana, just for you.
Yeah! Pero mga tanaw na inana, Huwag ka naman, hindi ako handa. At ang mukha ko ay namumula. Hindi ako makapagsalita tuwing nasisilayan lang kita. O alam mo bang ikaw ang panaginip ko? Lagi kang sa isip ko. At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya? Kung hindi ka sa akin magkahulog ka. Tulala, tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, anong magagawa? Laging natutulala.
Alam niyo ba yung kanta?
May kasama ka. Kilig, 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 kilig. Kilig, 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 kilig. Oh, oh. Let's go! Let's go! Hey!
Parang pa iba. Kailangan, kailangan harap-harapan tayo. Gagawin ko ang lahat upang sa
Alam mo ba, muntik ka na sumuko ang puso ko. Sa paulit-ulit na pagkakataon na nakita ko. Delikado na naman ako at bakit pa kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa'yo, ang ko'y naiba.
Ngayon nandiyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di na alam kung ano sa mga tanong dahil ikaw ang naiyakan ko.
Hindi na ako bibitaw. Ngayon ikaw na sa'yo. Kung meron mang kulay na nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ang ilaw.
Nagsisilbi.
March twenty-six, My Love Will Make You Disappear sa lahat po ng mga sinehan.
Official theme song ng My Love Will Make You Disappear.
Ngayon nandiyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumuti. Di Maghahanap ako
Ikaw ang katiyakan ko.
Hindi na ako bibitaw. Kung meron mang kulay ang aking sisilbing araw, ikaw, ikaw ay dilaw.
Yes!
Thank you so much. Salamat jud kaayo. Sa tanan na nianhi karong gabi, salamat jud.
Salamat, daghang salamat, Jod.
Kanang I love Cebu jud kaayo, mo pa-hashtag jud ani, gihigugma jud nako ang Cebu City. I love you so much. Salamat mga Bisaya. Basta karong March twenty-six ha, mananaw niya mo palihog. Rated P G ni siya, so pwede mga bata, mutanaw, the whole family, kanang kung naa kay mga barkada, uban mo. Di ba no?
Mm, mga single.
<laughs> Naintindihan mo yung sinabi ko?
Oh, naintindihan ko.
Ah?
Hindi lang ako makapagsalita.
Na, ano mga natutunan mong Bisaya?
Gihigugma.
<laughs> Unsa pa?
Tan tan-aw ra tataman.
Tanaw ra tatama.
Tan-aw ra tataman. Nakalimutan ko na yung mga natutunan ko.
<laughs> Guwapa!
Oo, gwapa, gwapa ka nimo. Gwapa ka nimo. Gwapa ka.
Wow! <laughs> Yes, ayan po, March twenty-six, My Love Will Make You Disappear. So tara na, dire, thank you so much. And thank you for making our Cebu tour a great experience. Salamat jud kaayo ninyo.
Yes, maraming maraming salamat at nais rin namin magpasalamat yung fan groups na nandito. KimPau International, KimPau Cebu.
Um, KimPau Night Shift, KimPau Universe, Kim Chiu Global, Paulo Avelino Global.
Um, Kim, KimPau Green Heart Unity. Night, ano pa ba?
Oh, tanan, tanan na na dire. I love Kim Chiu, hello.
KimPau Hello um, Cebu.
I love you too.
Teacher Squad. Mga teacher. Paulo Avelino Global. Um, KimPau Pa-Selfie.
<laughs> Thank you so much, KimPau Cebu Squad.
KimPau Squad Cebu. Ano ba dito?
Thank you so much.
Taas. Ayan. Pwede pa picture. <laughs>
Layo man kaayo. <laughs> O kana
Ayan.
Ayun.
nasa Luyo, salamat po. Thank you. Kana nasa food court. Thank you so much.
May gusto magpahag.
Kana nadras tunga, thank you.
Sige, halika na.
Oo. Siya rin yung nanalo kanina.
Ipakita, ipakita mo yung ano, yung, ipakita mo sa kanila.
Ay, Kimi, nako. Abang lang, ah, abang lang tayo.
Halika, lapit kang konti.
Nganong si Paulo lang imong gipangayuan og hug?
Oh, palitan mo yan. Sulatan mo din.
Ha?
Ang isa kay nga nasa akong kauban.
Unsay nakasulat?
Asan ba?
Dira na.
Unsay sulat? Kimi pahag.
Ah!
Agi, kuan naman siya, gipaningot naman siya og singot.
Ayun.
Okay ra man siguro.
Oo.
<laughs> Layo kaayo.
Layo. Daghang salamat.
Nanya, nya, nalipay ka.
Lipay.
Ha?
Lipay kaayo.
Early.
Ah, nya mo tanaw ka movie.
Gwapo.
Kami sa akong mga kauban, nanaog yun ni.
Ah, salamat kaayo ha. Gwapa kay ka. Naog na. Okay na ha.
Gwapo.
Naog na.
Alis na baka maano ka pa namin, matadyakan ka pa namin.
Okay na ha. Oo, okay na.
Nakas...
Balik dito, balik dito ha.
Balik na doon. Guard, pakiano na po.
Binuang lang, binuang lang.
Oo. Pero,
Uh, pa, okay lang ba magpa-picture kami sa inyo?
yes! Again, ayan.
Ayan, thank you.
Siyempre, maraming maraming salamat muli sa mga nakasama kayo muna yan. Grabe, ito na po ang aming last stop, pero grabe yung naging experience namin yan. Sinabi ni Kim. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta at sumama sa amin dahil dyan sasama na rin ako. Yes. Alam mo, grabe. Iba kayo, bukod sa when it comes to acting kayo yan, pero when it comes to singing also and dancing, iba ka. Nagigigil na rin. Kay Mano, I just want to ask, the experience here. Of course, sa napakaguwapo at husay na nag-iisang Paulo Avelino, iba din ang performance ngayong gabi ito. Abot yan, kuya. O, di ba? <laughs> Nasa, nasa sa pes. Ay, sayang. Okay. Masaya tayo, but you know, gusto lang din natin tanungin, do you have any uh, experience here? <laughs> No, I just want to ask. <laughs> You know, syempre, grabe lahat. Kim, no, talk to me. <laughs> Thank you, everyone. Grabe. Ay, nakuha mo. Alam mo, every mall show, iba yung nagagawa ni Paulo. Talent yan. Again, maraming maraming salamat. Please, of course, watch My Love Will Make You Disappear. Siyempre, sa March twenty-six na po yan at sa ibang... Go!
Ah, ako naman. Ay, wala akong kasama. <laughs> Thank you, everyone. Maraming salamat. Palakpakan naman natin ang KimPau. Thank you, everyone. Ingat kayo pauwi. Daghang salamat, Cebu. Grabe kayo magmahal. Once again, palakpakan natin ang KimPau.